From pagiging magsasaka, paano ka napunta sa showbiz?
Showbiz.
Ah, sino ang nagbigay daan?
Yun po, dahil po kasi dati matangkad na ako, hindi sinasali po nila ako sa mga pageant or bikini.
Ah, mm.
Ayun.
Opo, tapos nung sumali-sali po ako, hindi may nakadiscover po sa akin sa Zambales na taga Manila. And then sabi niya sa akin, sa Manila ka naman kumontes, sabi sa akin gano'n.
Oo.
And then nung dati po, balikan ako from Zambales, Manila. Tapos ngayon, nung nagko-contest ako, na-enjoy ko dito sa Manila kasi nananalo naman ako. Nag-stay na po ako dito sa Manila.
Oo.
Hmm.
Opo.
Sinasabi mo ang hirap.
Ang hirap.
Nung nag-i-start ka, eh, nag-start ka ng pagmo-modeling.
Mm. Opo.
So, magkano ang kinikita mo nun dyan?
Sobrang baba po. Kasi masaya na po ako. May 500 akong kikitain, 350. Opo, seryoso po yun, no joke po.
Talaga?
Ikaw matay ng cross my heart.
Pero paano mo napagkakasya yun?
<laughs> Oo. Ano ba kasi dati pa naman kasi, hindi naman dati, yung mga 2000, nasa mura lang naman po yung mga pamasahe dati. Tapos
Oo,
Pero kahit na
pagkain.
mura.
Opo.
Mildred, kung 350 ang TF mo, paano mo mapagkakasya yun?
Opo.
Hindi, pero kung ang pamasahe naman nung araw, eh, ₱8, ₱7.
Mm.
Hindi naman na po ako inabutan ng 7. Mga <laughs> sobrang, sobrang luma na po doon. So, baka sabihin po nila 60 years old na ako.
Oo. Oh. Pero ang maganda dyan, hindi ka sumuko, di ba?
Opo.
Oo,
Yan po, opo.
Bakit?
oo.
Alam mo kasi parang madrama kasi yung buhay ko, baka mag-iyakan po tayo dito eh.
Okay lang,
Ano?
Lang para ma-inspire yung
oo. Oo, para
<laughs> Ano po?
ating mga viewers.
Siyempre, broken family po ako, tapos ako lang din yung inaasahan sa amin.
mag-inspire ka.
So talagang sinubukan ko po, 16 pa lang ako, nakikipagsapalaran na ako dito sa Manila eh.
Mm-mm.
Mm.
Oo.